Batay sa Galatia 4 hanggang 22, ay kanya hong sinabi dito ho sa Galatia 4:22, sinabi ho niya dito, si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak. Oh, tingnan po ninyo. Itong talatang ito na si tinutukoy ni Pablo ay mayroon daw dalawang anak itong si Abraham. Oh, pero titingnan po natin kung totoo ba yung sinasabi ho ni Pablo batay ho sa kanyang sulat. Dito ho sa Genesis 16 ang talatay 1. Hindi ba't nagkaanak si Sarah na asawa ni Abraham? Sinong unang asawa ni Abraham batay sa Genesis? Si Sarah. At batay naman sa Genesis 16 talatay 3, kaya't ibinigay ni Sarah si Hagar na kanyang asawa.
5 minutes, bro.
So
5 minutes.
pangalawang asawa ni Abraham ay si Hagar, at ang pangatlong asawa ni Abraham ay si Ketura. Batay naman sa Genesis talatang 22, 25 talatang 21, ay muling nag-asawa si Abraham, ang pangalan nito ay Ketura. At sila nagkaroon siya ng 6 na anak. At dito ay kung tusumahin natin, kapatid na Raymond Cada, na ang naging asawa pala ni Abraham batay sa Biblia ang pinaniniwalaan mo ay tatlo. Tatlo. At ilan ang naging anak niya? 8. Bakit ang sinabi ni Pablo ay dalawa lang ang naging anak ni Abraham? Bakit ang sinabi ni Pablo ay dalawa lang ang naging anak ni Abraham? Bakit ang sinabi ni Pablo ay dalawa lang ang naging anak ni, ay dalawa lang ang naging anak ni, ay dalawa lang ang naging anak ni Abraham?
Next question. Sinabi mo kanina sa aklat ng Galatia, dalawa lang, lumabas sa bibig mo, dalawa lang ang itinuro ni Pablo na anak ni Abraham. Tanong, may nakalagay ba sa Galatia na kinut mo na sinabi ni Pablo, dalawa lang ang anak ni Abraham?
Mayroon. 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 Eh, mayroon po.
Sir Moderator, i-clear ko lang po. I-clear ko lang yung question. I-clear ko lang, Mr. Moderator. Kasi ang sabi niya, ulitin ko lang yung question para maayos na yung sagot niya. Siya mismo ang nagsabi, recorded yan, mapapanood yan dito, na sinabi daw ni Pablo na dalawa lang ang anak ni Abraham. Kaya ang question ko sa kanya, may mababasa ba sa Galatia na kinote niya na sinabi ni Pablo, dalawa lang ang anak ni Abraham?
Okay, sagot, Brother J, 5 minutes, 24 seconds. Go ahead.
Technical objection, Mr. Moderator, technical masyado yung tanong niya eh. Moderator, technical masyado yung tanong niya eh. Moderator, technical masyado yung tanong niya eh. Kasi ang binanggit ko kanina is dalawa ang...
Ikaw nagsabi lang eh.
Ala lang.
Hindi, wait, Mr.
Okay, go ahead.
Moderator, technical masyado.
Time
Ilalagay mo sa aking bibig ang bagay na hindi ko naman binabitawan. Sa Mr. Moderator, technical masyado.
Time
Ilalagay mo sa aking bibig ang bagay na hindi ko naman binabitawan. Sa Mr. Moderator, technical masyado.
Time.
Ilalagay mo sa aking bibig ang bagay na hindi ko naman binabitawan. Ilalagay mo sa aking bibig ang bagay na hindi ko naman binabitawan. Na hindi ko naman binabitawan. Sabi ko sa talata, binasa ko po kanina eh. Sabi dito, si Abraham ay nagkaanak ng dalawang lalaki.
Sinabi mo, recorded yan, sinabi daw ni Pablo na dalawa lang ang anak ni Abraham. Sabi mo, sabi ni Pablo. Ngayon, sinasabi mong hindi mo sinabi. Tanong, itinatanggi mo na ba na sinabi mong sinabi ni Pablo, dalawa lang ang anak ni Abraham? Itinatanggi mo na ba o hindi?
Kapatid, wala akong nasabi. Binasa. Kapatid, wala akong nasabi. Binasa. Kapatid, wala akong nasabi. Binasa ko lang ang talata kanina, bro. Wala akong statement na ganyan sa iyong, wag mo ilagay sa aking bibig. Bro. Wala akong statement na ganyan sa iyong, wag mo ilagay sa aking bibig. Bro. Wala akong statement na ganyan sa iyong, wag mo ilagay sa aking bibig. Bumawi ka lang sa sunod. Okay. So sa binasa ko lang, bro, kasi wala namang lang dito sa binasa ko eh. Binasa kasi wala namang lang dito sa binasa ko eh. Binasa kasi wala namang lang dito sa binasa ko eh. Binasa kong talata na ito. Sabi ay nagkaanak ng dalawa.
Objection, Mr. Moderator.
Oh, what's objection?
Sorry, brad, mag-object ako. Kasi hindi ko tinatanong yung binasa mo. Sinabi ko, nagbatay sa aklat ng Galacia na ginamit mo. Tapos, meron kang paliwanag. Yun yung tinatanong ko. Sa paliwanag mo, sinabi mo na si Pablo, sinabi niya na si Abraham ay dalawa lang ang anak. Lumabas sa bibig mo yan.
Bakit ang sinabi ni Pablo ay dalawa lang ang naging anak ni Abraham? Bakit ang sinabi ni Pablo ay dalawa lang ang naging anak ni, ay dalawa lang ang naging anak ni, ay dalawa lang ang naging anak ni Abraham?
Sa paliwanag mo, sinabi mo na si Pablo, sinabi niya na si Abraham ay dalawa lang ang anak. Lumabas sa bibig mo yan. Yan po yung itinatanong ko, hindi yung talatang binasa mo. Yan po counter, yan po yung objection ko.
Okay. So, okay.
Okay.
So batay sa ating pagpapaliwanag, hindi batay sa mambabasa, so tatanggapin ko yan dahil sa aking pagpapaliwanag na
Go ahead.